Ang balitang napabalita kamakailan na ang Pilipinas ay nasa advanced talks para bumili o mag-acquire ng K F twenty-one Boramae mula sa South Korea ay nagdulot ng malakas na reaksyon mula sa China, isang reaksyon na inaasahan ng maraming eksperto dahil sa tumitinding kompetisyon sa West Philippine Sea at ang pagnanais ng Manila na palakasin ang sariling kakayahan sa hangin. Ang mga ulat mula sa iba't ibang pahayagan at defense outlets ay nagsasabing seryoso ang interes ng Philippine Air Force at ng gobyerno na tingnan ang K F twenty-one bilang malaking upgrade mula sa mga F A fifty at iba pang kasalukuyang platform, dahil ang K F twenty-one ay mas mataas ang kakayahan sa radar, avionics, at long-range weaponry na makatutulong sa pagpapanatili ng air deterrence sa rehiyon. Hindi nagtagal, lumabas ang mga pahayag at obserbasyon na galit at nag-aalala ang Beijing sa posibilidad ng naturang transaksyon. Para sa China, ang pagdating ng mas sopistikadong mga fighter jet sa mga bansa sa rehiyon ay maaaring ituring na pag-elevate ng militarisasyon na kontra-interes nila sa South China Sea. Ang tono ng mga reaksyon mula sa Beijing, mula sa diplomatikong protesta hanggang sa mas matitinik na komentaryo sa media ng Estado, ay karaniwang umiikot sa pangangatwiran na ang mga hakbang na ito ay hindi nakakabuti sa katatagan, at maaaring magtulak ng karagdagang militar na pag-uulat sa paligid ng mga pinag-aagawang teritoryo. Samantala, ang Manila ay tumitiyak na ang paghahanap ng modernong kagamitan ay bahagi lamang ng kanilang long-term modernization at sovereignty defense, at hindi direktang nilalayon laban sa sinumang partikular na bansa. Sa praktikal na antas, ang mga diplomatiko at analyst ay tumitingin din sa mga posibleng kahihinatnan. Una, ang pag-arangkada ng bilis ng pagproseso ng deal, kung ito man ay magpapatuloy, kabilang ang financing, offset agreements, at training, ay magbibigay ng sapat na oras para sa China na magpatupad ng iba pang pressure tactics, tulad ng pagpapalakas ng Coast Guard presence o dagdag na military sorties malapit sa Philippine Exclusive Economic Zone. Pangalawa, ang pagdaragdag ng K F twenty-one sa armory ng P A F ay magpapalawak ng abot at kakayahan ng bansa na magpatrolya at magpatupad ng air interdiction sa mas malalayong bahagi ng West Philippine Sea, na sa pananaw ng ilang eksperto ay makapagbibigay ng mas balanseng deterrent posture. Hindi rin nawawala ang mga praktikal na hadlang, ang presyo, pagpopondo, at legislative approval sa loob ng Pilipinas. May mga ulat na nagsasabing kailangang i-amend o i-ayos ang financing mechanisms at budget allocations para maisagawa ang ganitong klaseng malalaking procurement, at ang proseso ay madalas na matagal at puno ng politikal at administratibong hamon. Bukod pa rito, ang logistics at sustainment, maintenance, spare parts, at training ng piloto at ground crew, ay kritikal upang hindi lamang dumating ang mga eroplano kundi maging epektibo rin ito sa serbisyo.
Kaya bagaman malaki ang potensyal na epekto ng K F twenty-one sa kakayahan ng bansa, marami pa ring hakbang ang dapat tapusin bago ito maging aktibong bahagi ng P A F. Para sa publiko at sa regional na geopolitika, ang usaping ito ay nagbubukas ng mas malawak na diskurso tungkol sa soberanya, alyansa, at kung paano pinipili ng mga bansa sa Timog Silangang Asya ang kanilang defense suppliers. Ang Pilipinas ay matagal nang bumabalik tanaw sa pag-diversify ng sandatahang kagamitan mula sa iisang pinagmulan. Ang relasyon sa South Korea at mga naunang transaksyon tulad ng F A fifty purchases ay nagpapatunay na may tiwala ang Manila sa kakayahan ng Korean defense industry. Gayunpaman, ang pagpasok ng mas mataas na klase ng kagamitan ay natural na magtataas ng tensyon sa mga kapitbahay na may mga overlapping claims. Sa ganitong sitwasyon, ang diplomatikong paghawak, clear communication ng intensyon ng Manila, at koordinasyon sa mga kaalyadong bansa ay magiging susi para maiwasan ang hindi kinakailangang eskalasyon. May mga konkretong insidente na nagpapakita kung gaano kahigpit ang sitwasyon sa himpapawid at dagat. Kamakailan, iniulat ng ilang news outlets na may mga insidente ng warning flares at agresibong intercepts mula sa mga puwersang Chino kapag may Philippine patrol planes na lumalapit sa ilang bahagi ng pinag-aagawang karagatan. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapaalala na habang nag-i-improve ang Pilipinas ng kanyang offensive at defensive capabilities, patuloy din ang panganib ng miscalculation na maaaring humantong sa mas mapaminsalang konfrontasyon. Ito ang dahilan kung bakit ibinibigay ng ilang opisyal ang diin sa kombinasyon ng military readiness at active diplomacy. Sa pagtatapos, malinaw na ang usapin ng posibleng pagbili ng K F twenty-one ay hindi lamang tungkol sa teknolohiya o eroplano, ito ay tanda ng mas malalim na pagbabagong estratehiko sa rehiyon, isang pagpapakita ng pagnanais ng Pilipinas na magkaroon ng mas makabuluhang kakayahan sa pagpapatrolya at pagtatanggol ng karagatan at himpapawid nito. Habang umiikot ang mga diskusyon, ang susi para sa Manila ay ang malinaw na pag-explain ng layunin ng bawat hakbang, maingat na paghawak ng diplomatikong relasyon sa Beijing, at pagsiguro na ang anumang transaksyon ay sumusuporta sa long-term national security at hindi magdudulot ng hindi kinakailangang krisis. Ang pag-uulat at pagmomonitor sa mga susunod na hakbang mula sa parehong Manila at Beijing ay magiging mahalaga, hindi lang para sa mga stratehiko at militar, kundi para rin sa seguridad at kapayapaan ng buong rehiyon.